Tiyak na maaalala at ipagdiriwang natin ang pamana ni Tatay Frank sa ministeryo ng pagsasahimpapawid at ang halimbawa ng kanyang paglilingkod, bunga ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Purihin ang Panginoon sa buhay ni Tatay Frank. Naku, maraming maraming salamat po sa inyong pagtuloy sa ating programa. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Mag-ingat po kayo palagi at pagpalain kayo ng Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph, at hanapin ang FEBC Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon. Ikaw ay nakikinig sa FEBC Philippines. Ngayon ay nagdiriwang ng ika-73 taong anibersaryo ng pagpapahayag ng mensahe ng pag-asa ng Diyos. DZMR 1143 Santiago City, Care 104.3 The Way FM Legazpi City, 702 DZAS Mega Manila, 98.7 DZFE Metro Manila, 106.3 DZRK Quezon, Palawan, 1233 DYVS Bacolod City, Up 987 DYFR Cebu City, 97.5 DYFE Tacloban City, 1116 DXAS Zamboanga City, 106.9 DXGR Cotabato City, 103.3 The New J Cagayan de Oro City, 1197 DXFE Davao City, 1062 DXKI Koronadal City, at mga online broadcast sa Pinoy Connection at Now XD. Nag-uumapaw ang pag-asa. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin, Ng hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Tulad ng aking madalas na tinatanong, naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, tayo ay muling makararanas ng iba't ibang uri ng pagpapala, kabilang ay pagpapalang spiritual sapagkat tayo ay muling dudulog sa salita ng Diyos. Kung meron ka mga dinaraan ng paghamon sa mga sandaling ito at hindi maganda ang ating nararanasan, mamaya sa larangan ng pananalangin na ating gagawin ay maihahaing natin anuman ang ating damdamin. Yung mga bagay na ninanais mo, maidudulog natin yan. Higit sa lahat, mag-aalay tayo ng pasasalamat. Ngunit bago natin gawin yung mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, kapupulutan natin muli ng aral ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ako rito sa ating programang Hardin ng Panalangin.
Panginoon sa hardin ng panalangin.
Sa araw na ito ay muli po nating mapapaalalahanan ang ating sarili patungkol sa ninanais ng banal na spirito sa bawat mananampalataya. Bakit ba kinakailangan umiwas tayo sa pagtangkilik sa pita ng laman? Bago natin tunghayan ang paalala muli ni Pablo sa Aklat ng Galacia, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli pinagkalooban mo kami ng panibagong buhay at pag-asa, mga panibagong pagpapala, mga panibagong hamon ang aming mararanasan. Ngunit kami po ay nagpapasalamat. Sa mga sandaling ito, dudulog kami sa inyong salita. Nais po namin na sa maraming kapamaraanan, kami po ay inyong pagpalain. Ngayon pa lamang, tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kay rami ng nabubuhay, di alam saan tutungo? Kung may karamdaman o may suliranin, sino ang lalapitan mo? Ang aking Diyos ay Diyos ng himala. Ito'y napatunayan ko. Ang buhay ko'y binago niyang lubos nang manalig ako kay Kristo. Sa Diyos, tiwala ko'y walang hanggan. Kahit na mag-alinlangan ang mundo, nalalaman kong ito'y tunay, pagkat si Kristo'y nasa puso ko. Minsan ay naranasan ko masaklap na dagok sa buhay. Kanino dudulog, tutulong ay wala. Si Jesus ang katugunan. Ang aking Diyos ay Diyos ng himala. Ito'y napatunayan ko. Ang Buhay ko'y binago niyang lubos, nang manalig ako kay Kristo. Sa Diyos, tiwala ko'y walang hanggan. Kahit na mag-alinlangan ang mundo, nalalaman kong ito'y tunay, pagkat si Kristo'y nasa puso ko.
Sa araw pong ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at nasa aklat po tayo o sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Galacia. At nabanggit ko nga po kanina, bakit ba ang pagtangkilik sa pita ng laman ito ay laban sa ating bagong katauhan? Bakit ba nananangis ang banal na spirito sa tuwing tinatangkilik natin ang pita ng laman? Ano ang paalala ni Pablo sa mga mananampalataya sa Galacia? Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo na lang ito sa aklat ng Galacia in the book of Galatians chapter 5. Pag-aaralan natin ang verses sa 16 to 24. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ng tatlong talata lamang, at ito ay ang talata 16, talata 22 at talata 23. Ganito ang ating mababasa dito sa tatlong talatang ito. Galatians 5 verse 16 muna tayo. Ito ang sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at huwag ninyong susundin ang pita ng laman. Talata 22. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, katapatan. Talata 23, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang utos laban sa ganitong mga bagay. Alam mo kaibigan, ang mga sinabi ni Apostol Pablo, ito ay angkop sa atin bilang mga mananampalataya kasi yung kausap niya noon sa kanyang sulat na ito ay mga mananampalataya doon sa Galacia. Ang bahaging ito, itong verses 16 to 24, dito sa Kabanata 5, ito ay patungkol sa masamang gawain ng laman na kinontras o inihalintulad sa kahanga-hanga na gawain ng banal na Espiritu, the wonderful works of the Holy Spirit. Sa mga talatang ito, no, yung verses 16-24 na ating pinag-aaralan, tayo ay pinaalalahanan na maiiwasan natin ang lahat ng uri ng kaguluhan. Makakaiwas tayo sa any kind of form of lawlessness kung ang lahat ay mamumuhay ng may kabanalan. Hindi lamang ito panghihikayat o panawagan sa atin ang mga mananampalataya, higit sa lahat sa ating mananampalataya. Kung hindi ang salita ng Diyos ay madalas ko pong sinasabi, ito ay to whom it may concern, ano? Bagaman ang ating pong bagong tipan, ang primary addresses po nito ay mga mananampalataya, sapagkat sa atin kinakailangang makita ang isang huwaran ng ating tunay na relasyon sa ating Panginoon. Kung lahat ay mamumuhay ng may kabanalan, lalo na tayong mga mananampalataya, makakaiwas tayo sa lahat ng kaguluhan. Maaring mahikayat natin na magbalik sa dating pamumuhay o tayo ay hinihikayat dito sa ating pinag-aaralan na kalimutan natin, iwasan natin ang kasalanan. Sapagkat kung halimbawa naman ay tinatangkilik natin ang pita o ang tawag ng laman, maaring tayo naman ay magbalik sa ating dating pamumuhay. Yung patuloy tayo na mamumuhay sa kasalanan, bagaman kilala na natin si Jesus sa ating buhay. Tayo, kaibigan, ay hinihikayat o iniutusan na magpasakop at sumunod sa lahat ng nais ng banal na Espiritu. Ganito yung sinasabi rito ni Pablo sa kanyang mga tagapakinig. Kapag wala tayong pagpapasakop sa banal na Espiritu, hindi malayo na tayo ay manghina. At nabanggit ko nga po kanina, tangkilikin ang tawag ng laman. Dito pagka binasa mo yung verses 19 to 21, ay kumbaga sa ano ay ipinaliwanag ni Pablo yung mga the works of the flesh doon sa verses 19 to 21, ano, yung mga gawain na hindi kaluguran sa ating Panginoon. Nagbigay rin naman ang apostol ng talaan. Pag binasa mo yung verses 22 and 23 na binasa natin, patungkol naman sa bunga ng Espiritu na dapat nating isapamuhay o we need to practice. Ika nga. Kapag ito ay patuloy nating gagawin, yung ninanais ng banal na Espiritu sa isang tunay na mananampalataya, wala tayong dapat katakutan sapagkat sabi nga, wala tayong lalabagin. Pawang kabutihan ang idudulot pansarili, at maging sa ating kapwa kung tayo ay susunod sa ating banal na Espiritu. Sinasabi lamang ni Pablo na ang ating mga kasalanan, ito yung parati niyang paalala, yung mga kasalanan natin dati, ito ay inako na ni Jesus sa krus ng Kalbaryo at dapat tayo ay namumuhay sa katotohanan na tayo nga ay binago na ng ating Panginoon dahil sa ating pananalig sa kanyang natapos na gawain. Ito ang paraan. Ipinapaliwanag ni Pablo na tanging pagpapasakop lamang sa banal na Espiritu na nananahan sa isang tunay na mananampalataya ang tanging paraan upang tayo ay makaiwas sa anumang uri ng kasalanan. At ito ang inaasahan ng Diyos sa atin bilang kanyang mga anak. Ang Espiritu lamang ang tunay, kaibigan, na magpapalaya sa isang tao mula sa pita ng laman. Alam mo, kung susuriin natin yung mga bunga, no, ng banal na Espiritu dito sa buhay ng isang mananampalataya, ay meron itong tatlong bahagi. Ito yung napakaganda nating pag-aaralan. Ano? Ito ang ating lesson sa umagang ito. Kung susuriin natin ang mga bunga, the fruits of the Spirit, sa ating buhay, ito ay may tatlong bahagi. Una, dapat ang ating isipan ay mga bagay na patungkol sa Diyos o makadiyos. Pag binasa mo yung talata 22, yun ang sinasabi dito, yung ating isipan, dapat ito ay patungkol sa mga bagay na makadiyos. Ikalawa, ay ang ating pakikitungo naman sa ating kapwa. Una, no, ika nga, heavenward o God o towards God. Pangalawa, yung sa ating kapwa. At ang ikatlong bahagi naman, ito ay maituturing nating pansarili o personal. Pag binasa mo yung verses 22 and 23, yung tinatawag nating faithfulness, gentleness, and self-control. Ito ay puro pansarili. Kaibigan, ang mga nabanggit ng apostol, ang tunay na katangian, these are the true qualities ng isang buhay na na kay Jesus. Ito ang nais ng Espiritu Santo na ipamalas natin. Ang pagtalima sa Espiritu ay may kinalaman higit sa lahat sa mga bagay na ating pinipili, sa mga bagay na ating iniisip, o sa mga bagay na ating nararamdaman. Ito yung sinasabi ni Pablo. At lahat ng ito ay kinakailangan patungkol sa ating Panginoon Diyos kung ano ang kanyang nais. Bagaman ang mga nabanggit ay maaari rin namang natin maging kahinaan, no? Kung mga iniisip natin minsan na mali, diyan ay paglalarawan ng kahinaan. Yung atin namang mga pansarili o personal, pagka tayo ay pinagbibigyan natin o tinatangkilik natin ang tawag ng laman, maaari tayong manghina.
Ngunit mahina o malakas, kinakailangang piliin natin yung malakas. Sinasabi lang na mahalaga ang pagtalima upang makaiwas sa gawaing hindi magbibigay kaluguran sa ating Panginoon. Ang tanong sa atin bilang mga mananampalataya, tayo yung primary address rito ni Pablo, ang ating bang ipinapakita ay mga bagay o gawaing makadiyos? Kung hindi, tayo ay maaaring mahikayat pa rin ng pita ng laman. Kaibigan, huwag nating pahintulutan na tayo ay mahikayat sa tawag ng pita ng laman. Manangan tayo sa banal na spirito, pagtalima, tungo sa buhay na sagana.
Kapayapaan ng Diyos ang sumating lahat. Pastor Melchor Magsino po, at sa biyaya ng araw na ito ay sama-sama po nating idulog sa pananalangin ang ating po mga kababayang persons deprived of liberty at maging ang ating pong mga hospitals facilities. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos, aming Ama na pinakamakapangyarihan sa lahat. Kayo po na lumikha ng langit at lupa at nagligtas sa amin sa lahat ng gawa ng masama. Ama, purihin at dakilain po ang banal mong pangalan. Sa umagang ito kami po'y nagpapakumbaba at tinataas po namin sa inyo ang aming mga kababayang PDL, dakilang Diyos. Ang ilan po sa kanila ay hindi nasa magandang kalagayan. Lord, nagsiksiksikan sa mga cities and provincial facilities. Dalangin po namin ang proteksyon at pag-iingat mo sa bawat isa po sa kanila. At ang aming dalangin, dakilang Diyos, nagkamali man sila sa lipunang aming ginagalawan, alam po namin may laan kang kapatawaran sa bawat isa sa kanila. Panginoon, dahil pinag-alayan mo po ng inyong buhay doon sa krus at tinubos mo, Panginoon, ang pinaka-greatest sa problema ng sangkatawan, walang iba yung kasalanan at ganon din ang kamatayan. Dakilang Ama, amin po silang idinudulog sa inyong mapagkalinga at mapagpalang kamay, maging ang kanila pong mga mahal sa buhay, Panginoon, sa inyong proteksyon at pag-iingat. Maging ang mga nangangalaga sa kanila, Panginoon, mga opisyal ng aming pong pamahalaan. Dalangin po namin, dakilang Diyos, na nawa, Panginoon, itrato sila bilang kapwa-tao rin, dakilang Diyos. Nagkamali man sila, sila po'y nangangailangan din ng kalinga. Amin din pong dalangin sa inyo, Panginoon, at nagpapasalamat kami sa panahong ito. Nagluwag po, Panginoon, at Almost control na rin po, Panginoon, ang threat ng pandemya sa aming bansa. Ama, salamat po, Panginoon, dahil sa inyong pagkalinga at pag-iingat. Alam po namin, Panginoon, Lord, ikaw po ay tumutugon sa mga kahilingan at pananalangin sama-sama naming ipinapaabot sa inyo. At maraming maraming salamat po. Patuloy naming kapakumbabang hiling at dalangin na nawa ay patuloy na pong makontrol ito. At ang aming pong mga hospitals, dakilang Diyos, ay Lord, sila naman po ay makapagpahinga, Panginoon, maging ang mga health workers sa kanila po, Panginoong paglaban, dakilang Ama, sa pandemyang dumating sa aming bayan. Maraming maraming salamat po. Ganon din, Ama, sa ministry ng Far East Broadcasting Company, ng DZAS, ng Hardin ng Panalangin. Dalangin po namin, Panginoon, na sa bawat araw naniniwala po kami, malaki ang nagagawa ng aming pong sama-samang pananalangin sa inyo sa bawat items namin pong idinudulog sa inyo. Pagpalain mo ang bawat isa sa araw na ito, purihin at dakilain ang banal mong pangalan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan banal ng aming Panginoon, tagapagligtas na si Jesus. Amen at Amen.
Patuloy pa rin po tayo sa ating programa at ito po ay bilang bahagi ng ating programa sa araw na ito. Tayo po ay mananalangin para sa kahilingan ng kagalingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Alip po kayo, samahan niyo po ako sa ating pananalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa pagkakataon na napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin para po sa kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway ipagkaloob mo ang aming pong mga idudulog sa inyo kung ito po ay inyong loloobin ayon po sa inyong layon at panahon. Para po sa mga sumusunod na kapatiran, ganito po ang kanilang kahilingan para po kay Kapatid Sai, kagalingan Panginoon Diyos o patuloy na kalakasan ng katawan sa kanyang kondisyon sapagkat siya po ay buntis. Naway mailuwal na ng maayos ang isang napakagandang pagpapala. Ipagkaloob mo ang maayos na kalusugan para po kay Kapatid Sai. Para po kay Teresita, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sapagkat meron po siyang problema sa kanyang, meron po siyang gallstone. Kay Kapatid BJ naman po ay naway maging maayos po ang resulta sa kanyang pagsusuri sa kanya pong liver at pagkaloob mo rin ng kanyang kagalingang hinihiling sa mga sandaling ito. Para po sa Baliwis family, Ang kanila pong hinihiling, Panginoon Diyos, ay kagalingan for whatever reason. Maaring ito po ay sa larangan ng emotional o anuman ang kanilang pangangailangan, kagalingan ang kanilang idinudulog sa inyo. Maaring ito rin ay sa larangang physical. Kay kapatid Marites, healing po, meron po siyang acid reflux. Kay kapatid Nelly naman po ay kagalingan sapagkat nawalan po siya ng panlasa. At hinihiling namin, Panginoon, na it won't lead to something that would give her more worries. Kagalingan, Panginoon Diyos, ang kanyang idinudulog. Para kay kapatid Narisa, kagalingan rin po. Kay Asher, complete healing, Panginoon, bagaman hindi po na binanggit ang kanyang kalagayan. Para naman po kay Analuz, protection and financial provision. Si Dina naman po ay namamagitan para po sa kanyang anak ng kalakasan ng kanyang katawan. Para po kay Gloria, provision at protection sa buo niyang pamilya. Si Nona naman po ay nananalangin na naway patnubayan mo ang kanyang buong pamilya. Para po kay Rose and Ruby, guidance sa kanila sapagkat sila po ay nasa Japan. Kay kapatid Vilma, siya po ay nananalangin ng spiritual revival para po sa kanyang mga kaanak. Yun po ang kanyang pamamagitan. At para po kay kapatid Melay, protection, peace of mind, at malalim pa pong pananampalataya. Panginoon, sa amin po mga idinulog sa inyo para sa mga kapatirang ito ang tugon, kung ito po ay inyong loloobin. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Alam mo kaibigan, napakaganda ng paalala patungkol sa pagpapasakop. Ito yung isang aral na ating dapat ay isapamuhay, yung pagpapasakop sa banal na Espiritu upang tayo ay makaiwas sa anumang uri ng mga gawain na hindi magbibigay kaluguran sa ating Panginoon, lalo na sa ating mga mananampalataya. Pagtalima sa mga utos ng ating Panginoon. Ito ang ninanais ng ating Panginoon. Ito ang kanyang paalala para sa atin sa araw na ito. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang paalala at aral na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw-araw naming pamumuhay, Panginoon, naway makita mo ang kadalisayan at kabanalan na amin pong ipinapakita. Naway bigyan mo kami ng lakas upang makaiwas kami sa tawag o pita ng laman. Pinupuri ka namin, Panginoon, sa lahat ng ginagawa mo sa aming buhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanana
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala bukas, inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos. Pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
Diyos sa hardin ng pananalangin.
Ano ba ang Diyos?
Ang Diyos ang lumalang at nagpapanatili ng bawat isa sa lahat ng bagay. Siya ay walang hanggan at walang katapusan. Siya ay hindi natatapos at hindi nagbabago sa kanyang kapangyarihan at kasakdalan, kabutihan at kaluwalhatian.